Guys, mga boss, good news. Ito po. So yung pinalimliman natin na itlog, pisa na po. Bale dati, limang piraso ito, kaso hindi fertile yung isa. So yung napisa is apat. Ang naglimlim nito is yung bantam. Pakita ko sa inyo guys ha. Ayan po. Ayan. So, kakapisa lang nito. Ayan. Ito po, ang bloodline nito ay uh, Raptor sweater. Naka-cross ito sa Bruce Barnett, tapos may konting pitik ng Boston. Ang nanay nito ay ito. Ito. Ayan. So pinalimliman lang natin kasi ayaw maglimlim nitong nanay. So ilipat ko sila dito. Meron akong ginawa dito guys na mga boss na ano nila. Yan, ready na yan. So dito natin ilipat. So ito sila mga boss, oh. Dalawa yung parehang kulay, dala-dalawa. Medyo dark yung dalawa. Pero magkapatid lahat. Yan po. Um, ang naglimlim nito ay bantam. So apat, lima yung nilagay ko, apat lang yung napisa. So ito mga boss, maganda. Napansin ko naman medyo malalaki sila na sisiw, no? Kaya good news ito. Hindi masyadong maliliit. Yan. Ilagay natin yung nanay nila. So yan yung naglimlim mga boss, yung bantam. <laughs> Pero ito mga boss, kaya apat lang to. Hindi ko pinarami muna kasi tinesting ko muna kung malalaki ba yung sisiw. Kaya okay naman yung size ng sisiw. Ayan, oh, medyo malalaki. Kakapisa lang to. Ayan, kakatuyo lang. Yung iba hindi pa masyadong maka, ano, makalakad, no? Pero kakatuyo lang nito. Inilipat ko na kasi baka bumaba yung nanay. Eh, may lakad kami ngayon. Mas mabuti na yung ah, nalipat na dito. Lilimliman din naman niya to dito sa loob. Alright. So check natin yung ibang mga sisiw natin mga boss. Ito goods na goods na yung size nito sa akin mga boss. Hindi masyadong maliit. Yung ibang mga sisiw natin mga boss ay dito sila. Ito busog pa to. Yan oh. Yung ano nila. Yung dibdib nila, puro malalaki. Kasi kagabi medyo late ko na itong napakain mga boss. Mag-aalas sais na. Kasi medyo late akong nauwi kagabi. Kaya dinamihan ko yung patuka nila. Tumuka naman sila. Pero hindi nila naubos. Kaya kaninang umaga, uh, naubos to kaninang umaga. Kaya ito, dagdag na lang to. Kaya yung iba, kaya busog na oh, yan oh.
So talagang hindi ko sila hinahayaan na magutom mga boss. Pero ngayon kumakain pa rin. Ganyan naman talaga yung mga sisiw, ayan o. So ito ay two months old na yung ating uh, Raptor sweater over Boston Roundhead. So ito yung update sa kanila mga boss. Yan. Laging umuulan pero ganyan pa rin sila kung kumain mga boss, no? Healthy pa rin. So tubig muna yung binigay natin para hindi naman masyadong malunod sa vitamins. Ayan po. Busog lahat. Ayan o, mga busog. Mga busog. Kasi maraming natira doon sa binigay ko kagabi. Kaya finish yung kaninang umaga. Ito, basa to kagabi. Kasi tingnan nyo naman yung bubong natin, oh. Butas-butas. Kaya ito, basa to kagabi. Uh, good news naman is nasanay na sila. Kaya yun naman yung kagandahan ng nasasanay natin yung ating mga sisiw mga boss. Ayan, oh. Yan yung magandang senyales mga boss, no? Pag laging atat yung mga sisiw kumain, laging lumalapit sa'yo, ibig sabihin nun, uh, wala silang nararamdaman na kakaiba. No, wala silang nararamdaman na kahit anong karamdaman. Kapag excited sila na lumapit sa'yo tuwing umaga. Pero pag nakita mo yung sisiw mo na nasa isang sulok lang, yun, kakaproblema ka doon mga boss. Ito sila, so far, hindi ko pa naman nakita na may tumamlay. Ayan. Oh. Ganda, ganda tingnan habang lumalaki. Ito talaga, isa sa mga nagpapasaya sa mga backyard breeder. So, yan muna yung update boss dito sa ating two months old. Tingnan natin yung iba. Ngayon naman mga boss, eh, nagpapakain na tayo ng ating mga uh, alaga, no? So, ayan po sila, oh, lahat kumakain po. So, andun pa sa isa sa baba. Andun. So, ayan po, kumakain po sila. So, talagang napakaganda ng kain nila. Kahit na maulan, eh, ganadong ganado pa rin silang kumain. Tingnan nyo naman yung uh, kain nila. Talagang ganadong ganado mga boss. Uh, isa sa da, isa sa sekreto dyan is laging nagpupurga. So regular tayong magpurga para uh, walang bitok ba. <laughs> Ayan o. Talagang ang ganda ng kain nila.
Tapos pati ito oh, yung ating pet. Yung nandun is tapos na silang kumain. Inuna ko sila kasi maraming ibon. Tsaka ako lumipat dito sa kabila. Kasi kapag nagpapakain ako sa kanila mga boss, lagi ko silang binabantayan kasi napakaraming ibon.